Sagittarius, tignan po natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayong March twenty twenty-five. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay, overall energy, we have Eight of Swords. We have Queen of Wands. Six of Pentacles. Nagbubulag-bulagan yung iba sa inyo dito. Parang alam mo yung hindi kayo makaalis sa isang relationship, sa isang connection, transaction. Ayan. May nagte-take advantage dito ng kabaitan mo. Tignan natin kamusta ka naman. We have the Devil. Sagittarius, ayan o. Oh. Parang alam mo yung sakal na sakal ka ganyan. Yun yung nakikita ko dito na energy para sa'yo. Mm-mm. Toxic yung connection na pinapakita dito, no? Toxic, may katoxican talaga yung energy o yung overall energy para sa'yo this, ano, this month. Parang gusto mong umalis pero di ka makaalis. Tas maraming pumipigil din sa'yo dito. Pwedeng may pumipigil sa growth mo, yan, kunwari sa trabaho. Di ba nakikitaan ka nila ng potential, Sagittarius, pero hindi ka nila magawang, ano yon, i-promote. Yung tipong ganon. Tignan natin. Or even your salary, hindi nila mataasan. Pero alam mo sa sarili mo dito na ang dami mong pwedeng ibigay. Ang dami mong mga chances, mga opportunities na nasasayang dahil lang dito nai-stuck ka sa isang sitwasyon. Pwede rin yung iba po sa inyo, I don't know, nagsusugal, meron ba nagsusugal dito? Kung hindi man kayo nagsusugal, pwedeng nasa family po ninyo, may nagsusugal dyan. So, bakit lumalabas dito? Kasi naapektuhan po kayo. Pwedeng nanghihingi na sa inyo ng pera, ng pangsugal yung tao, niloloko na kayo para makapagsugal lang siya, ganun. Or pwedeng yan yung nagiging dahilan ng away po ninyo. Energy ng mga tao sa paligid mo, we have the Sun. So, pwedeng ito yung ibang mga tao, no? Queen of Swords.
Meron tayo ditong Eight of Pentacles. Ayan. So, marami naman po sa paligid mo, no? Mga energy ng ibang tao is masisipag naman po silang magtrabaho. Mm-mm. Mga inspired. Actually, ikaw nga marami kang na-inspire dito eh. Tapos sobrang busy din yung ng mga tao sa paligid mo. Parang ganito, sa sobrang busy ng mga tao sa paligid mo, parang ikaw lang yung nakaka-notice ng mga nangyayari. Parang ikaw lang yung nagiging, sabihin natin, observer dito. Ikaw lang yung parang may pake sa paligid mo, ganyan. Kasi nga, marami sa mga nakapaligid din talaga sa'yo is may kanya-kanya silang gawain. Parang hindi nila iniintindi yung ibang tao. So, meron, meron pala mga selfish din, ano? At the same time dito, mga self-centered na tao sa paligid mo. Tignan natin, pagdating naman sa kung paano mo ba dapat alagaan yung iyong sarili. We have the Fool. So, isa sa mga way para alagaan mo yung sarili mo is huwag kang matakot sa pagbabago. We have the Hierophant. Yung mga bagay na hindi mo na, alam mo yun, mga sinasabi sa'yo ng mga tao na paniwalaan mo to, mga pamahiin, something like that. Kung hindi ka talaga naniniwala, huwag mong pilitin yung sarili mo. Do not betray yourself. Yun yung sinasabi dito sa'yo. Do not betray yourself. We have Ten of Swords. Tapos kung meron kayo mga kailangang ayusin dito, I don't know kung meron dito magpapakasal yata. Yan. Tapos meron kayo mga kailangang ayusin ng mga papers. Ayusin nyo na po. Mm-mm. Ayan. Way of ano din. Some of you <laughs> pwedeng maka-stress na sa inyo, pero way of ano din naman, no, para maka-relieve ito ng stress ninyo. Ayusin nyo na kung ano man yung mga dapat ninyong ayusin. Pwedeng mga papers yan. Ah, hindi lang naman about sa kasal. Yung iba po sa inyo, pwedeng uh, mga visa ninyo. Okay? Ano man yung mga gusto nyong umpisahan dito. Umpisahan nyo na po. Ayusin nyo na po. Sa business naman, tignan natin, we have the Hanged Man. So, may hindi makapag-start dito ng business. Kung meron mang gustong mag-start dito ng business, ayan po, parang nauudlot siya lagi. Ah, okay. Ayan, di ko alam kung nafe-feel mo ba na sinasabi sa'yo ng person mo na sinusuportahan ka niya. Pero kasi di mo naman nafe-feel eh, na sinusuportahan ka niya pagdating dito sa business mo. We have the Magician. Ayan po. So, yung iba sa inyo, mag-start na kayo kung yan talaga yung gusto ninyo. No? Kasi may pumipigil sa'yo dito, and some of you, karelasyon nyo po ito. Parang hindi niya supported yung pag ano nyo, pag ninegosyo. Siguro depende sa kung ano yung negosyo ninyo na sinasabi nyo sa kanya. Tignan natin. So, pagdating naman sa Sales. Kung kayo naman ay nagnenegosyo na, kamusta ang sales? Four of Wands. Maganda naman po yung sales ninyo ngayong buwan na ito. Kung kayo po ay dati nang nagnenegosyo. So, paganda po yan ang paganda. Mm. We have Three of Cups. Yung iba nga sa inyo, pwedeng makukulangan kayo sa manpower this, ano, this month. So, pwedeng mag-hire pa po yung iba sa inyo. Check natin sa career. We have the Moon. We have Five of Swords. May naninira sa'yo sa trabaho. Though, hindi mo na nga pinapatulan. Di ba? Parang dead ma ka na nga lang eh. Kaya lang kasi sumusobra. Wala ding teamwork. Hindi ko alam kung nafe-feel mo ba dito sa Sagittarius is parang iniiwasan ka ng mga katrabaho mo. Ganyan. Parang ayaw ka nilang makatrabaho. Yan yung nararamdaman mo. Or kapag ikaw yung ka-team nila, parang lahat pinapasa na nila sa'yo. Ganon. Pa- alam mo yung parang pinapahirapan ka talaga. Dito ba tayo may the devil energy? So, yan ano. Kung sa inyo yun, yun nga. Toxic talaga. Yan. So, yung iba sa inyo, dito nyo sa trabaho mararamdaman yung katoksikan na yan ngayong month. Sige, tignan natin. Kung dapat ka na bang lumipat ng work ngayong March ha. Tignan natin. Dapat ka na bang umalis sa work? Ten of Wands. Ayan na nga, eh, diba? Umuusad na. Paalis na nga yung energy. Some of you, kung hindi nyo na talaga kaya yung bigat, ah, sige, tignan natin. After March ba, may pagbabago ba? May, kung magstay ka. Ten of Cups. Yung iba naman sa inyo, meron naman ano. Kaya lang kasi, kailangan mong lumaban dito. Hindi pwedeng tameme, nakatameme ka lang or nakatahimik ka lang. So, kung gusto mo may pagbabago na mangyari dito sa current job mo, so, plakin mo yung mga to. Kung ano man yung sinasabi nila sa'yo. Confront mo sila. Lalo na if you have evidence. Pero kung wala kang evidence at lagi silang nakakaligtas sa mga ginagawa nila sa'yo, then maybe it's time to let go na talaga dyan sa job na yan at hanap ka na lang ng iba. Check natin yung kaperahan mo. Queen of Cups, Two of Pentacles, maraming bayarin, ano? We have the Tower. Meron kayong biglaang gastos dito. Actually, medyo malaki-laking gastos siya. Ayan, malaki-laking gastos po ito. Kaya, yung mga hindi naman mahahalagang mga pagkakagastusan, ay huwag nyo muna pong gastusan ngayong month na to. Mm-mm. Sa bahay, may pinapakita kasi dito. I don't know kung meron kayong hulugan na bahay, yung rent to own. So, baka iba dito, two months na kayo hindi nakakabayad, tapos bigla kayo makakatanggap ng notice, agad-agad, ganon. So, settle nyo po yung mga accounts ninyo para hindi kayo mamroblema dito.
Oo. Yan, baka kasi meron kang makaligtaan. Check natin sa love naman, sa mga single. Seven of Pentacles, we have the Chariot. Hmm. May nagkakagusto sa'yo dito. Kaya lang kasi baka mamaya maging third party ka. Sagittarius. Ayan no, we have the Chariot energy kasi. May nagkakagusto sa'yo dito, kaya lang may na-attract sa'yo. Pero pwede kasi na married na yung tao na yun eh. So, maging mapanuri ka ha. Do some background check kung sino man yung tao na i-entertain mo ngayong month. Or sino man yung nagpaparamdam sa'yo. Tignan natin. Or kung ano naman, hindi to, parang hindi niya kaya mag-stick to one. Ayun. Basta kilalanin mo kung meron mang darating. Sa mga in a relationship naman, we have Nine of Cups. And we have Knight of Swords. Diba? Maraming masaya dito ng mga in a relationship. Page of Wands. Suporta kasi. Ha, nafe-feel ng person mo yung support mo. Now, pagdating dito sa kanya, sa relationship ninyo, sa mga ginagawa niya, kayo yung tipo ng tao na hindi kontra ng kontra. Mm-mm. Tsaka match yung energy po ninyo. Yan. Kung meron dito magkarelasyon na ano, or live-in, ganyan na nagnenegosyo, mas mag-grow pa yung business ninyo ngayong March. Sa mga mag-asawa naman po, we have Two of Swords. Okay. So, ito, tinitignan kung susundan pa ba yung anak or okay na ba yung anak ninyo. Nag, kung nag-iisa man yan, dalawa, or ilan man yung anak ninyo, tatlo. Ayan po. Seven of Swords. Parang ano, may buntis dito na, ayan, kunwari nga mag-asawa, ganyan. Parang hindi kayo masaya. Feeling ano ba, hindi, ka, hindi pa kayo prepared. I don't know kung under two pa lang yung bunso ninyo. Ayan, parang pinag-aawayan nyo ng asawa mo to. Na nabuntis ulit, ganun ba? Hmm. Or meron naman dito hindi mabuntis, baliktad naman ano. Meron dito mabilis mabuntis, meron din naman hindi magkaroon ng anak. So, pwedeng yan yung, ah, ito yung nagiging dahilan. Kaya yung iba sa inyo, nagigilty kayo kasi pwedeng hindi nyo mabigyan ng anak yung asawa nyo. Kaya may, dito ba, dito ba yung may third party? Or, ah, hindi, sa kabila yun. Sa ibang sign pala yun. So, ayun yung iba po sa inyo, no? Ayan, so try nyo, baka meron dito, may Virgo kayo sa inyong big three, Sun, Moon, or Rising. Alin man dun. Tignan nyo po. So, ayan kasi, tignan natin, sige, kung baby man yung problem dito, ganyan. Okay, sige, magkakaroon pa ba ng baby this year, uh, this year na lang natin, no? The Lovers. May chance pa, ha? Some of you, ayan.
ten months from now, so pwedeng abutin na next year na yun, ano? Pero ayan, four to six months from now, meron po dito pwedeng may mabuntis. So may chance pa. Pwedeng maganap. We have eight of Cups and nine of Pentacles. So may ipupursue talaga kayo dito na goals. Oo. Yan. So may goals na, na pinapakita po dito. May pera din na marireceive yung iba sa inyo. Or could be, dahil nga meron dito, diba, sa trabaho. Ayan, kung kayo ay aalis na sa current work ninyo, napakaganda po ng energy na pinapakita kasi yung next na magiging trabaho ninyo, malaki po yung inyong salary. Tignan natin. So, huwag kayo matakot sa pagbabago. Uh, Sagittarius, your thoughts, we have Temperance. Kinakalma mo yung sarili mo ngayong month na ito. Page of Swords, marami kang gustong itry pero isa-isa lang muna, no? <laughs> Oo, isa-isa lang. Check natin your feelings. We have Five of Cups. May regrets kayo dito. May pinanghihinayangan kayo. Ped-, pwedeng meron din dito na miscarriage. Energy din kasi ito ng miscarriage eh. Eh, di ba meron nga pregnancy na pinapakita rito. So, ayan po. No, so may broken-hearted dito. Um, may disappointed. So, ayan lang po yung mensahe. Maraming maraming salamat, Sagittarius, and more blessings to come.